Lusong sa dagat kapag tumunog ang kampanilya ng paaralan. Ang mahiwagang mga bula ay umaakyat at kumikislap ang mga hibla ng koral sa liwanag. Si Laddu ay masayang lumalangoy sa gitna ng makukulay na isda at natututo ng lahat ng mga lihim ng mahika ng karagatan. O Laddu, flash at paikot na ikutin, simulan na ang mahika ng karagatan. Igalaw ang mga palikpik at mag-ikot, dama ang mahiwagang liwanag sa paligid mo. Ang mga isdang apoy ay kumikislap at nagliliwanag ng daan. Ang mga balyena sa tubig ay sumasayaw at nagtatalsik ng mataas na tubig. Ang magagaan na bula ay umaakyat patungo sa ibabaw, habang ang mga alimango sa lupa ay gumuguhit ng makukulay na disenyo sa ilalim ng dagat. O Laddu, makinang at matapang, bituin ng paaralan ng mahika ng karagatan. Natututo ng malalaki at maliliit na spells at ibinabahagi ang kanyang halakhak sa lahat ng kaibigan sa ilalim ng dagat. Bumubulong ang mga sirena, kumikislap ka ng maliwanag. Ang mga kabayo dagat ay kumikislap sa liwanag ng araw. Ang mga wan ng seawit ay humuhuni at kumikilos sa tubig. Ginagawang realidad ang bawat pangarap at hiling. Natututo si Laddu ng malambot na melodiya ng mga alon at kumakanta kasama ang mga dolphin sa ilalim ng pilak na buwan. Lahat ng elemento, apoy, tubig, hangin at lupa ay sumasayaw ng sabay at ang mahika ng karagatan ay kumikislap sa lahat ng direksyon. O Laddu, matapang at tapat, ang mahika ng karagatan ay naninirahan sa iyo. Sa bawat flash, sa bawat kanta, ginagawa mong umaawit at kumikislap ang buong dagat buong araw. Halina kayo, malalaki at maliliit, sa